Ayan, ito na yung linuto natin, sinigang na isda. Yan, ilagay na natin itong mang, yung isda. Ang tagal ko na rin hindi nakaulam ng sinigang na isda. Lahat na lang manok, karne. Kaya naisipan kong magsabaw din ng ulo ng isda at saka laman niya. Ilagay na natin itong ano, mm, eggplant at saka itong okra. Yan ang ating ulam ngayon. Okra may kasamang green chili para appetizer ba. Yan ang ating sinigang na isda with okra and talong. <laughs> Like of course, hindi nawawalan ng magic sarap. Ayan, takpan natin at pakuluan natin ng five minutes. And mayroon na siyang five minutes. Wow! Tagal kong hindi nakaulam ng ganitong style ng pagluluto. Kasi talagang wala na, sawang-sawa na ako ng karne, karne, karne. Eh, naalala ko nga magluto din ng ganito. Yan. Ito po yung tamarin. Tamarin po yan. At uh, linagyan ko ng kunting suka para maghalo ang tamarin at saka suka.
Tikman na natin. At wow na wow! Wow, grabe. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Itong okra na nilagay ko is yung baby okra. Kasi wala namang fresh na okra na nabili. Ito na lang ang nilagay ko. Pinatay ko na at hanguin ko. At ito ang ating lunch. Makikita nyo kung paano ko imumukbang.